Hindi ko makakalimutan ang napakatamis na gabing ito.
Subukin mo lamang akong takbuhan.
Gaya ng ginawa mo sa mga naging babae. <laughs> Kundi malilintikan ka talaga sa akin. <laughs>
Kung gawin ko man yun, tiyak na kayong dalawa ni Adelina ang gigera sa akin.
Totoo. Ngunit uuwi na ako. Baka hinahanap na ako ng mama.
Bakit madilim?
Senyora,
Aba, bakit walang ilaw?
kanina pa po walang kuryente.
Leche! Dalhin mo ako ng kandila sa silid. Ngayon din, ha?
Sige po. Buti na lang di niya hinanap si Teresita.
Hayaan mo siya. Kung sakaling makita man niya tayong dalawa, edi mabuti. Dahil wala na siyang ibang pwedeng gawin kundi ipakasal tayong dalawa agad, hindi ba?